At ayan mga paps, luto na yung ating munggo. Ayan, papatay na natin kasi kain na tayo. Ayan, napakayami naman ang ating munggo mga paps. So ayan mga paps, dalawang buwan tayong walang day off. Ngayon lang tayo nag-day off. So ngayon magluluto tayo. Simpleng ulam. Naghanap ako dito kasi akala ko meron sa bahay. Lumabas kami kahapon. Punta tayo sa supermarket, wala na pala. Titingin tayo ng munggo. Ay, munggo dito. Wala mong munggo dito. Nakatingi-tingi. Katatapos lang natin naglaban ng ating mga yan uniform. So ngayon naman, magluluto tayo mga paps. Mahal lang munggo nila dito. five hundred grams, nine hundred pills. Samantala dito sa kabila pinuntahan namin kahapon, one kilo is six hundred. Nakakatamad kasi lumayo man. Ang init-init pa. So ayun, titingin tayo ng gulay natin. Yung mga gulay natin mga paps, ang palay daw ng palay ay dahon ng alugbati o di kaya na kubay sa amin, sa Ilocano kubay. Tapos pechay, kangkong. Marami naman sila dyan. Tingin-tingin lang tayo ngayon. Sasahog natin sa ating munggo. Pero meron na rin akong kalabasa doon. Yan, huwag na tayo bibili. Tsaka pechay. Dadagdagan na lang natin. Kita ko na yung per kilo pala na, ano, na, na munggo dito. Mas mura, six hundred pills lang. Ayan, pakita. Yung mga paps. Ayan yung munggo, six hundred pills. Pero pag ano, nahati na yan, six hundred dito. So dito na lang tayo. Brother, can you give me this one? Half kilo? Yeah. Okay, half kilo. Mas madali itong palambutin. Half kilo. Yan mga paps. So, ito na lang bilhin ko para mas madali. Mas madali pakuluan. Thank you bro. Binili ko para yan. Mas madaling pakuluan mo. Hindi na kailangan ng matagal na palambot. So alam mga paps, ito na yung ating biniling munggo tsaka meron tayong soft drinks dito. So uwi na tayo, magbabayad na tayo pala. Medyo mahaba yung pila mga paps. Mahaba yung pila. Ang dami binili. Isang kilang chichirya. Mga paps, uwi na tayo. Nakabili na tayo ano, nabudol pa ako ni ate cashier ba? Kasi one hundred pills lang daw. So bali nasa ano lang, less fifteen pesos lang sa atin. Sa building namin, katapat lang namin yung supermarket. So yan, dito pa tayo sa bahay mga paps.
Ito mga paps, one hundred pills lang, ding dong. So ito less, nasa less fifteen pesos lang sa atin. Naka-sales na, ang dami-dami. So ayan, nandito na tayo sa bahay mga paps. Ayan, magbababad na tayo ng munggo na binili natin. Ayan, magbababad tayo sa tubig ng ating munggo. So wag, wag ko lang ilalat-lahat, itatatlo lang naman kami. Bababad ko muna dito. Mamaya ang gabi ko na ito lulutuin. Kasi meron pa naman kaming ulam. So ayan po mga paps. At kagagaling natin naggala. So ayan, magluluto na tayo. Kaya nagpapakulo na ako ng munggo dito. Ayan. Nagsalang na ako ng munggo. Ang ating munggo na pinapakuluan, pagdating ko dito, pinakuluan ko na agad. Nilagyan ko na. Yan, sandok para hindi yan umapaw. Tingnan nyo naman. Yan ang technique sa kusina mga paps. Kahit walang takip at huwag talagang lalagyan ng takip kasi talagang umapaw yan. Kaya lagyan nyo lang ng sandok sa ibabaw para hindi yan mag, mag ano, umapaw. Kasi yan na yung ano, pinagtanggalan ko ng mga balat ng munggo. So ngayon naman, lilinisin na natin yung isda na binili natin sa labas. At ito na yung binili natin yung isda kanina. So ayan, lilinisin, lilinisin natin. Lagyan sa ating gulay. So ayan, lilinisin ko lang ito mga paps. Tatanggalin ko lang yung kaliskis, yung hasang. Ayan, tapos yung mga bituka sa loob. Muna pala tayo ng ano, yung bigas. Yan, tagal-tagal din tayo hindi nag-day off. Kaya ngayon lang tayo nag-day off mga paps. Dalawang buwan tayo walang day off. So ngayon lang tayo nagka-day off. Kasi kulang ng stock. Kaya, nung, kaya nung minsan napapansin nyo, mag-isa lang ako sa kusina kasi nga kulang ng stock. Pag Huwebes, Biyernes lang ako, ano, kumukuha ng stock sa kabilang restaurant. Kasi kailangan ko talaga ng stock. Ayan, magsasayang muna tayo ng, kan ng bigas. Nadagdagan ko kasi kasama yung mga aso namin yan. Tatlo yung aso namin. Ayan, nakabantay yung isa. Yung dalawa pala nakabantay. Ayan, no? Sa ano ko.
Oh, ay sarap ng ating munggo mga paps. Yan.
Wow.
Lalagyan na natin yung pechay. Yan mga paps. Yan lang yung ating. Hintayin lang natin maluto itong pechay. Saka na natin ito aahungin. Aahunin mga paps. At ayan mga paps, luto na yung ating munggo. Ayan, papatay na natin. Kaya kain na tayo. So mga paps, kain na tayo. Luto na yung ating munggo. Ayan, napakayami naman ng ating munggo mga paps. Ayan. At syempre, ito yung kanyang partner. Ayan, yung ating pritong isda. Uy. Ayan, mga paps, kain tayo. Kain. Luto na yung ating ulam. Ayan, kain na tayo.
Ayan po mga paps, nabusog tayo. Uy, napakain, naparami na naman tayo ng kain, gabi na. So ayan po, salamat po sa panonood. Yan, ang sarap na ating gulay at saka ng pritong isda. Yan po mga paps, salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless everyone.